Ayan o. Huli ni James. Ayan o. Ayan, dory. Dahil patay na tilapia rito. Mga lutang na.
Meron ba siyang bago?
Meron. Pinapasok sa kanila yung ano, baboy.
Pabol.
Ay, may gancho pa si James dala oh. Mm. Mm, salamat.
Oh, umiyak na yung ano. Yun oh, umiyak na oh. Yan yung ano eh, yung kasagsagan ng ulan kahapon.
Oh, twenty-four oras na. Lulutang na talaga yan.
Wala, malayo eh.
Sa katawan eh.
Lulutang na yan, twenty-four oras na eh. Tangha, tang, tanghali umulan eh.
Ano yan, malaking tao na?
Bata yan.
Nagguantes na isa oh.
Hmm, nagwantos na nga eh.
Kukunin eh, no?
Hmm.
Kumano, marumi, hindi tayo makakabira na ito.
Bakit?
Sira eh.
Anong nangyari dyan sa ano na yan? Ba't hindi pwede? Paras lang naman ano yan, di ba?
Ang malaglag na. Iiyak na eh.
Ay, harap ko pala sa tatay.
Paisa na doon ito.
Asan? <laughs>
Wala bang goma, mga Romy?
Ha?
Goma?
Gomang.
Goma. Ganda.
Meron, bakit?
Noon sa inyo? Meron. Ma'am Fred. Ah.
Ayan o, bata, nakakuha. Ayan o. Ayan.
Oh, tignan mo, kaya kaya ng rad nila, oh.
Pain dyan. Binili nyo ba yan?
one hundred daw.
Naniniwala dito to. Huli namin to. Ito gamit oh.
Okay ah.
Yan sa akin, yung pamain ko. Anong oras dito? Alas kwatro kinse. Malapit na ako umuwi. Ayan. Pain ko. Oh. Tinabi ko na lang. Hmm. Yun yung pambira ko. Nags nagsawa si James. Pagod eh. Ayan o. Mga pasag oh. Ayan o. Buhay pa isda?
Oh, boy. Kaya hindi binantayan, mamamatay yan. Kaya naglalaro ng mga bata eh.
Okay, salamat. Ayan ah, ganyan oh. Ayan, ayos na. Oh, ayan oh.
Wow naman, tignan mo naman nangyari sa tanod namin. Ang laki-laki oh. Ang laki na huli niyang ano, dory oh.
Huwag mo ganyan na, ganyan lang yan.
Ah, ang laki po oh.
Yan, di ba?
Tignan niyo naman.
Goldfish to, goldfish.
Romy, Romy Santos, the vlogger. Wow, napakagaling niya. Ang laki-laki na nahuli. Oh, gumagalaw pa oh. Gumagalaw pa. Ang galing-galing.
Buhay pa nga, kahuhuli ko lang to eh.
Romy Santos lang po.
Yung kay Jess, binenta niya.
Vlogger. Romy Santos lang po. Tignan niyo. Vlogger.
Kaya lang, binigay ko na yung lumpia wrapper.
Galing, galing.
Okay.
Pag pagpapatay kayo ng ano, ng ng yung
Salamat.